Hello, good afternoon everyone. Dito tayo ngayon sa farm. Okay naman po ako. Ganun talaga, no? But I would like to congratulate yung lahat ng mga nanalo na mga kaibigan ko, lahat. Unang-una, Senator Bong Go, si Senator Bam, Senator Bato de la Rosa, Senator Erwin Tulfo, Senator Kiko Pangilinan, Senator Rodante Marcoleta, Senator-elect, Senator Ping Lacson, Senator Tito Sotto, Senator Pia, Senator Camille, Senator Lito Lapid sa kanyang pagbabalik, and of course, Senator Imee Marcos. Ang aking taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin, Luzon, Visayas at Mindanao. Bagamat tayo hindi pinalad, pero okay lang po yun. Ang importante po ngayon ay magkaisa para sa bayan. I-solve natin yung tunay na problema ng bayan. Sana magkaayos din, no? Ang inyong lingkod ay dito, hindi pa rin tayo titigil sa pagtulong hanggat kaya natin sa mga kababayan natin. Basta tandaan nyo, mahal kayo ni Senator Bong. Kung ano man yung nangyari, eh, tanggap po natin yan. Ang importante, masaya tayo. Tama na yung gibaan. Let's move forward para sa bayan, sa bansa. Nagsalita na ang bawat isa, atin pong dapat pakinggan. Ang importante, mahalin natin ang Pilipinas. Mahal kayo ni Bong Revilla. At hindi ko po malilimutan yan. Salamat sa halos 12 milyong bumoto sa akin. Thank you po sa tiwala niyo. At alam ko po may purpose pa si God para sa akin. Sa ano, siguro I should spend more time with my family, my apo. Nag-aalaga muna tayo ng apo. Pahinga. Yan. At yun. Basta sa inyo lahat, mahal ko po kayo. Walang sama ng loob sa aking dibdib. Love you all.